Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sa muling pagbabalik ni Tanggol sa Quiapo ay halos hindi na nga siya makilala ng mga taga roon dahil ibang-iba na nga ang kanyang pormahan matapos niya ngang makalaya. At sumama kay Marcelo, tuluyan na kasing tinanggap ni Tanggol ang kanyang bagong kapalaran bilang isang mafia dahil sinunod niya ang mga iminungkahi ni Marcelo sa kanya. Kung saan ibang-ibang mundo na ang kanyang ginagalawan, ngunit sa ikabuturan ng kanyang puso ay tila nakokonsensya pa rin siya na pinasok niya ang mga negosyong ito na alam na nga niyang bawal, ngunit wala na siyang nagawa at kinagat na niya ang alok na tulong ni Marcelo. Dahil si Marcelo din ang dahilan kung bakit siya nakalaya, iginiit pa ni Tanggol na malaki ang utang na loob niya kay Marcelo. Hindi nga magawang maglantad ni Tanggol dahil pinaghahandaan niya ang tunay na dahilan kung bakit sumama siya kay Marcelo at ito ay upang matapatan ang napangasawa ni Mokang. Dahil sa pagkakataon umanong ito ay kayang-kaya nga niyang tapatan ang isang Ramon Montenegro. Nalaman na rin ni Tanggol na malaki rin ang atraso ng mga Montenegro kay Marcelo, lalong-lalo na umano kay Don Julio. Kaya naman talagang interesadong interesado si Marcelo na tulungan si Tanggol. At sa paglipas ng mga araw ay naging isa na nga si Tanggol sa pinakamayamang negosyante, hindi lang sa Quiapo, kundi sa buong bansa. Dito nga ay mag-iiba na siya ng pangalan at buburahin na niya ang kanyang pangalang Jesus Nazareno de Magiba. Dahil mapag-aalaman niya na rin na hindi pala siya tunay na anak ng kanyang kinilalang amang si Rigor de Magiba, na ayon kay Tanggol ay kaya pala ganun na lamang ang turing sa kanya ni Rigor. Isa rin nga si Rigor sa kanyang babalikan upang paghigantihan sa lahat ng paghihirap na dinanas niya sa kamay nito. Ngunit palaisipan kung ano ang gagawin niya sa oras na malaman niya na kinamkam pala ni David ang lahat ng meron siya dahil mapag-aalaman niya na rin na di kalaunan isa siyang Montenegro. Mas magiging masalimuot ang takbo ng kapalaran ni Tanggol dahil sa mga sunod-sunod na revelasyon. Kaya naman kapamilya, kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang FPJ's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!